Pag kayo'y walang sakit, ang mga mahal nyo sa buhay ay walang malubhang sakit, yun pa lang ipagpasalamat nyo na. Meron kayong ganang kumain, kahit hindi nyo nakakain lahat ng putaheng gusto nyo, ipagpasalamat nyo na. Nakakalakad kayo at hindi kayo lumpo, hindi kayo bedridden, kahit nagpapalamig lang kayo sa mall at wala naman kayong binili, magpasalamat na kayo. Yung nakakakita ka lang na kahit ano pa yung nakikita mo, kahit hindi maganda ang view sa bintana ninyo dahil pusali ng kapitbahay ang nakikita mo. Yung nakakakita ka, pasalamat ka na. Magtanong ka sa bulag. Yung hindi maganda ang boses mo, pagka kumakanta ka, ay talagang kumakalog ang lahat ng mga baso sa bahay nyo. Magpasalamat ka, magtanong ka sa hindi nakakapagsalita. Enjoy whatever there is to enjoy. Because life is not always able to enjoy the things around. Huwag kayong gigising sa anumang umaga na hindi nagpapasalamat sa Diyos sapagkat kayo buhay pa. Huwag kayong kakain ng anuman na hindi nagpapasalamat na kayo may kinakain. At kung minsan, kahit na nga nakukonsume kayo sa mga kasama nyo sa buhay, pasalamat pa rin kayo dahil may kasama kayo.